Anong year ka ipinanganak? 1980, pangit. 1981, simple. 1982, mayabang. 1983, kuripot. 1984, malambing. 1985, humble. 1986, mapagbigay. 1987, seryoso magmahal. 1988, masarap kasama. 1989, tapat magmahal. 1990, kontento sa isa. 1991, cute, simple at loyal. 1992, masarap magmahal. 1993, pogi at maganda. 1994, sweet. 1995, iyakin. 1996, joker. 1997, magaling sa lahat. 1998, matalino. 1999, loyal at di ka ipagpapalit sa iba. At 2000, crush ng bayan. Ikaw, anong year ka? Comment!